Magandang araw ng Biyernes, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga bansang kasapi ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC na palakasin ang kanilang technical at economic ties para gawing abot kaya ang green energy solutions para sa lahat. Sa isinagawang APEC Leaders Informal Dialogue and Working Lunch sa San Francisco, California, sinabi ni Marcos na dapat maging kaagapay ng ibang ekonomiya ang APEC sa pagpigil sa epekto ng climate change. Anya, kailangan magkaroon ng access ang lahat sa teknolohiyang makatutulong sa pagkamit ng malinis at ligtas na enerhiya. Dagdag ni Marcos, nagbibigay ang kasalukuyang economic climate ng pagkakataon sa mga miyembro ng APEC na isulong ang kapayapaan, katatagan at kasaganaan sa rehiyon at sa pandaigdigang ekonomiya. Mahalaga anya ang pagtutulungan, pagsasagawa ng reforma at capacity building para makamit ang layunin ng APEC. Naunang sinabi ng Pangulo na maaaring gawing makatarungan, inklusibo, sustainable at abot kaya ang paglipat sa green energy. Ito ay sa pamamagitan ng liberalisasyon ng naturang sektor, pagtutulungan sa pagpapaunlad ng green technology, pagpapadali ng kalakalan at maging sa pamumuhunan. Ikinatuwa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagkakapirma sa one two three Agreement, ang kasunduan ng Pilipinas at Estados Unidos para sa kooperasyon sa paggamit, kalakalan at pagpapaunlad ng nuclear energy. Pinirma nina Energy Secretary Rafael Lotilla at U S Secretary of State Antony Blinken ang kasunduang magbibigay daan sa palitan ng kaalaman, teknolohiya at inisyatibo tungo sa ligtas na paggamit ng nuclear power bilang alternatibong enerhiya. Sa ilalim ng one two three Agreement, makakagamit ang Pilipinas ng teknolohiyang nuclear ng Estados Unidos para paunlarin ang seguridad sa enerhiya at climate goals ng bansa. Isinagawa ang pirmahan sa gitna ng pagdalo ni Pangulong Marcos sa APEC Summit sa San Francisco, California. Ayon sa Pangulo, natutuwa siya na maging katuwang ang Estados Unidos sa pagsusulong ng nuclear energy. Naniniwala siyang matutulungan ng nuclear power ang mga pangangailangan ng bansa. Tiwala rin siyang makakapaghikayat ito sa mga negosyante na mamuhunan sa Pilipinas, partikular na sa mga nuclear power project. Umaasa si Pangulong Marcos na maisasama na ang nuclear power sa mga pangunahing pagkukunan ng kuryente ng bansa sa taong twenty thirty-two. Kaugnay nito, naunang pumirma ang Meralco at Ultra Safe Nuclear Corporation ng kasunduan para magsagawa ng pag-aaral para sa paggamit ng micromodular reactors.
The signing of the Philippine-United States Agreement for Cooperation Concerning Peaceful Uses of Nuclear Energy, or the one two three Agreement, is the first major step in this regard, taking our cooperation on capacity building further and actually opening the doors for U S companies to invest and participate in nuclear power projects in the country. I look forward to seeing this agreement in action in the years to come. Nuclear energy is one area where we can show that the Philippines-U S alliance and partnership truly works for our peoples, our economies, and the environment.
Aprobado na ng Malacanang ang Philippine Population and Development Plan of Action na magsisilbing blueprint para sa pagtugon sa mga hamong may kinalaman sa populasyon. Nakasaad sa Memorandum Circular Number fourteen na pinirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin na malaking tulong ang Philippine Population and Development Plan of Action o P P D P O A twenty twenty-three to twenty twenty-eight para sa pagsusulong at pagpapatupad ng layunin ng administrasyon sa pag-unlad ng bansa. Sa ilalim ng M C forty, pamumunuan ng Commission on Population and Development o C P D ang pagbuo at pagpapatibay ng komprehensibo at pangmatagalang plano ukol sa populasyon. Magtutulong-tulong sa pagsusulong ng mga programa ang mga pambansa at lokal na ahensya ng pamahalaan pati na ang mga kumpanyang pagmamay-ari o pinapatakbo ng pamahalaan. Inatasan din ng C P D na magsagawa ng malalim na pag-aaral sa populasyon at pag-unlad, bumuo at magsuri ng database ng populasyon ng bansa para makabuo ng isang epektibong solusyon sa mga isyong may kinalaman dito. Hiniling ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third sa Office of the Solicitor General o O S G na imbestigahan ang umano'y pagkakaroon ng Philippine passport ng ilang mga dayuhan sa bansa. Sa ginanap na budget hearing ng O S G sa Senado, binigyang diin ni Pimentel na ang Philippine passport ay isang matibay na tanda ng pagiging Pilipino. Anya, natuklasan ng mga otoridad na may ilang dayuhan na may hawak na Philippine passport bagaman hindi ito tugma sa kanilang tunay na katayuan bilang mga Pilipino. Hindi umano makwestiyon ng mga otoridad ang nationality ng mga ito dahil sa kanilang Philippine passport na nagpapatunay na sila ay lehitimong Pilipino. Hiling ni Pimentel sa O S G gumawa ng mga hakbang para maimbestigahan ang mga dayuhang may hawak ng Philippine passport na may kahina-hinalang pagkakakilanlan. Paliwanag ni Senate Finance Committee Chair Sonny Angara, bagamat mayroong administrative proceeding ang O S G, hindi nito saklaw ang pagtatanong sa mga may hawak ng Philippine passport.
Itinuturong dahilan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ang algal bloom na siyang dahilan ng pagkamatay ng mga isda sa Cañacao Bay sa Cavite City. Sa isang panayam, sinabi ni B F A R Information and Fisherfolk Coordination Unit Head and Spokesperson Nazario Briguera, ang algal bloom ay isang natural na pangyayari sa tubig kung saan nagkakaroon ng pagtaas ng micronutrients sa tubig na nagdudulot ng kakulangan sa supply ng oxygen na kinakailangan ng mga isda. Anya, hindi tiyak kung kailan ito nagsimula at kailan matatapos, kaya mahalagang bantayan ang kalidad ng tubig. Anya, hindi naman ito apektado ang industriya ng pangisdaan maging ang mga aktibidad sa Manila Bay dahil sa ngayon, tanging mga black chin tilapia lamang ang naapektuhan ng algal bloom. Hindi rin umano totoo na kumalat ang pagkamatay ng mga isda sa mga kalapit na lugar dahil ang algal bloom ay maaaring dulot ng biglaang pagbabago ng temperatura at hindi sa polusyon ng tubig. Higit sa dalawang daang sako ng patay na mga isda ang nakolekta sa Cañacao Bay. Dahil dito, ilang pamilya ang naapektuhan at inilikas dahil sa mabahong amoy. Anya, patuloy ang B F A R sa pagbibigay ng technical assistance. Nagpaabot na rin anya ng tulong ang lokal na pamahalaan para sa mga apektadong pamilya. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office of P C O. thirty-eight days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.